Oh yeah. Hello, Ate Arns.
Hi.
Ayan. Mag-video kami na paakyat kami ngayon at ito kasi ibang video naman to dahil sa medyo malinis na yung daan. Karoon kami ng activity ngayon, yung tulong-tulong yung sa asosasyon na linisin tong daan at balikan natin yung iba. Ayan, medyo makinis na to kaysa dati. Tapos di ko napasadaan yun doon sa pinakasimula doon sa kalsada, naayos na rin yung mga maski yung mga nakalitaw na yero, medyo nabawasan siya. So pasadaan natin yung daan. Madulas kasi sa ano, yung mga dahon. Kaya nag-ambag-ambag kami at may ano na kain yung mga gumawa para ay miss ano na yan siya, clearer and safer. Pati yung mga tulay, ayun. Kung medyo nadudulas si Ate Arns, mas lalo na yan kung madahon. Mas mabilis kasi makadulas yung dahon eh, umi-slide. Kaya sundan na lang natin si Ate Arns. Si Simply Erna, also known as La Erna. Also known as Takilya Recap. <laughs>
Madamo.
Damo. Ayun. Okay, malapit tayo dito sa unang tulay na naayos, ma-feature natin siya. So, ito yung daan ng mga gulong. Mas marami munang dala si Ate Ernst kasi kinakailangan ko mag-video. Backpack lang sa akin, mabigat. Pero sa kanya may mga bit-bitin. So, ingat na lang, Madam Ernst. Ingat din ako kasi <clears throat> nagbibideo habang naglalakad. <laughs> Ayan. So, malapit na tayo dito sa tulay. Unang tulay.
Ang ganda ang gawa nila.
Ayan. Ayan. Fresh na fresh pa yung mga kawayan. Ayan, mas matibay-tibay na siya. Bali ba, pinatong doon sa dating tulay na kawayan para mas matibay na siya. O, sige nga. Grabe si Sola, may paulit-ulit pa ng tulay, no? Parang alam na alam na bibidyohan, ah. Ano yan, Sola? May take two talaga? Grabe sa acting. Bumalik pa para tumawid ulit ng tulay. Okay, so ayan.
Ang KMJS Sola ah.
Lalo na dito sa taas, mas malinis na siya. Presentable at safer, of course.
Ito yung masyado maputi pagdating ng tag-ulan. Mas dry siya ngayon dahil sa wala ng mga dahon, hindi na kasing dulas. Ayan kasi ginilid na yung mga dahon kanina, yung mga nagwalis at naggawa dito. So hindi ko na muna titigil ang video para makuha natin hanggang doon sa sunod na tulay na naayos na. Ito kasi part na to, madulas to. Yung puno ng ano, ng mga dahon. Eh ngayon na naigilid na siya. Ayan. Hindi ka na mangingilag maglakad-lakad. Sarap ng buhay sa bukid, ano. Mamamalengke lang. Haba ng lalakarin. You know. Yan kasi yung masarap dito eh, adventure eh. Nung nasa bayan, ang laki na bundat na bundat na yung tiyan ko. Bundat na bundat, ang bigat ng katawan. Dahil sa excess fat. O dito, gumanda katawan natin ni Ate Ernst, ano. Pati yung mga aso, sarap na sarap din sa buhay nila dito. Dati sa Pasig, madalas nakakulong sa bahay. Eh ngayon, nauuna pang tumatakbo pagpupunta ng palengke. So, we have happy dogs. So, we have a happy family. Ayan. Meron akong mga video ng nakuha na itong daanan na to. Itong pinaka presentable at pinaka safe na ano ngayon itsura ng daanan dahil sa nawalisan siya. Ayan. Gusto magpayong ti Ernst? Kung natatamaan ka ng ano ah.
Konti lang.
Okay.
Slide natin muna dito sa aming kaibigang malaking puno. Ayan. So, pahinga. Diretso tayo. Ayan. Tingin ko hagip sa camera ang naging itsura ng paglinis. Hindi kami nakasama doon sa activity. So, doon na lang kami umano sa, syempre, sa pag-contribute doon sa mga expenses. Yung kain, pambili ng materyales para doon sa pag-ayos ng tulay. And gumawa din kami ng juice. Dala-dala namin kanina pagbaba namin at ihatid namin doon sa mga gumagawa. Ang siste, naputol yung hawakan, gumulong yung juice. Ayun. Naubos yung juice na pinaghirapan namin, nabasag pa pati yung lalagyan. Ayun. Mamaya madadaan namin nun kung wala pang kumuha nung lalagyan. So I think tapos na sila eh. <laughs> Nandito pa yung mga paper plates. <laughs> Anyway. Ayan. So ito yung pinaglumaan ng mga materyales and ayan na yung bagong tulay. So, ayan, tuloy. At siguro baka post ko rin muna to para magpicture ako. So mayroon akong picture na ebidensya. So wait lang, i-post ko muna ang pag-video.